Narito na ang nagbabagang resulta ng 2 PM draw. Araw ng Lunes, January 15, 2024. Para sa 2D Lotto, 10, 6 in exact order. Para naman sa 3D Lotto, 8, 4, and 9 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.